Hi guys! Ayan na naman yung batang, ganun yung ugali ng mga batang pasaway pag inuutusan. Number 1, nagdadabog kapag inuutusan. Hahanapin ko na nga yung anak ko. Anak, bilhan mo nga ako doon ng asin. Ma, bakit mo lang ako laging inuutusan? Sino uutusan ko? Wala ka naman ibang kapatid. Oo nga, ma. Wala akong kapatid. Ano ang pera, ma? Ah, di masakit. Ma! Bakit?
Hindi ko alam ang bibilhin mo.
Go. Eh, sabi ko, yung pinabili ko sa'yo ay asin. Halika nga dito. Uwi, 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 uwi ka dun, uwi.
Go.
Uwi, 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 uwi. Bye guys! Tapos ng aming video, abangan yung part 2.
Opo.